Okay mga idol, marami na nagtatanong sa akin, paano ba tumigas yung ice cream? Paano ba siya patigasin? Ganito po yung mga idol, ipakita ko sa inyo. Yan. Yung ice cream natin, kakatapos ko lang pinapaalsa yan. Tapos may flavor na po, na lagyan ko na po ng flavor yan. So ngayon, para tumigas siya mga idol, ayun kung napapansin nyo, yung gitna, ayan o, yung gitna. Yun po, malambot no? Malambot po. Malambot po siya. So para tumigas po yan, yung gilid, ganyan natin siya. Yan o, kung napapansin yung gilid, o, matigas. Matigas na po yung gilid. Kasi napapansin nyo, yung yelo natin, nasa gilid po yan, paikot po yan doon, ganyan, paikot po yan sa gilid. So ang una pong tumigas niyan, dito po banda sa gilid talaga. Yung gitna hindi masyadong matigas yan, ayun, malambot na siya. Dito sa gilid ang tigas yan. Kaya ang gagawin natin dyan, para tumigas po lahat. Yan, yan, balukayin natin. Yan o. Yan. Tapos, igitna natin siya. Yun, ihalo natin sa malambot. Yun o. Yun. Isaka natin sa ilalim, pinakailalim talaga yung ano natin, yung pangbalukay. Para yung mismong ilalim doon na balukay din natin. Yan o. <clears throat> Yan. Yan, yung ice cream natin oh. Oh. Oh, ganyan po ang ice cream natin mga idol pagka malagkit po siya, no? Malagkit, pagka malagkit po yung ice cream natin, yun po ang magandang ice cream, no? Yan, hindi po yan magaspang. Talagang creamy-creamy po yan siya. Pagkainin po ng customer natin yan, napakasarap po yan. Talagang ice cream po talagang kinakain nila. Kasi marami kayong ice cream kasi mga idol na bakit yung ibang ice cream hindi po creamy, hindi magaspang po siya. No? Marami pong nagsasabi sa akin yan mga customer ko. So, ang sagot ko naman, sabi ko po ay depende po ang iba-iba po kasi ang paggawa, no? Iba-iba po ang paggawa. Kanya-kanya po ang diskarte sa paggawa. So, yun po mga idol, no? So, marami pong nagtatanong sa akin mga idol na pwede bang sa ganitong ice cream, pwede bang gawing ice candy? So, pwede po mga idol. Pwede, pwede po. Pwede po ngayong gawing ice candy. Yan. Tapos, mayroon din nagtanong kung pwede ba na hindi na papalsahin. So, pwede rin mga idol, pwede rin. Pwede rin na hindi na papalsahin. Mas maganda pag papalsahin nyo kasi para magdoble yung ano, dami, no? Pwede rin. Pwede rin. Ito kasi pagka gawin ice cream dito, masarap po, masarap, no? Kasi ano siya, timpla siya ng ice cream. Napakasarap po yan pagka yan ay gawin ice cream dito.
Ito mga idol, oh. Ganito mga idol, oh. Yan, oh. Yan. Kita niyo yung ginawa ko. <clears throat> Yan. Pagkatapos na siya balukayin, ibalik na lang natin siya sa gilid. Ganyan. Yan. Kumbaga parang bubutasin natin yung gitna. Yung ice cream natin, igilid natin dito sa gilid yan. Kasi dito yung pinaka ano, dito yung pinaka malamig. Yan. So pagka ganyan mga idol, saglit lang po. Saglit lang po siya titigas. Saglit lang po titigas yan. Siguro mga 10 minutes. Pag matapos natin itong balukayin ngayon, takpan natin, tapos mag-antay tayo mga 10 minutes. Ito, pwede na po i-scoop yan, pwede na po itinda yan. Yun po kadali ang ano natin, paggawa ng ice cream na mga idol, no? Yan, ganyan lang isa. Tapos ito na lang isa gawin natin. Yan, ito mga idol, ito na naman. Yan oh. Oh, malambot siya, malambot dito sa gitna. Yan oh. Malambot. Yan. Pero yung gilid, ayan, kung gilid, matigas yan oh. Matigas na siya. Yan oh. Tigas na. So ganun din gagawin natin dyan mga idol. Tapos mayroon pang nagsabi mga idol, tapos mayroon pang nagtatanong sa akin, paano ba maglagay ng flavor, mga idol? So ang paglagay ng flavor mga idol, madali lang po. Alam mo, ito ice cream na yan. Ito ice cream na yan, wala pang flavor. Yan, hinahalo pa natin siya. So, yung flavor natin, halimbawa mangga, avocado, powder man yan, o kaya ihahalo lang natin. Ihalo lang natin dito. Tapos, i-mix natin siya. I-mix natin. Yan, ito avocado, ito ube flavor to. Yan o. Yan. Ube flavor po yan. So, ang ginagamit kong flavor mga idol, powder po, powder. Powder po yung ginagamit ko. Dati kasi liquid yung ginagamit ko, pero parang hindi ko komportable sa lasa, no? Kaya sinubukan ko yung powder na enjoy, enjoy po. Ito mga idol, oh, ice cream natin. Yan, oh. Enjoy. Dikit na dikit talaga siya mga idol. Sa paggawa ng ice cream mga idol, talagang experience ko na talaga yan. Dati kasi nakagawa din kami ng ice cream na lahat ng mga Ice cream na naranasan namin na sa paggawa, tungkol sa paggawa mga idol. Nakagawa kami ng ice cream na yung pag-scoop namin, pagpatong sa apa, ganyan. Tapos nalalaglag siya. Hindi siya dumidikit. Yun po ang ice cream namin dati. Kaya ngayon mga idol, experiensyado ko na po lahat ng paggawa ng ice cream. Kung ano mga technique, kung bakit nagkaganon, kung bakit ganyan, ganun po. So marami pong nag-message na bakit yung ice cream nila hindi po nawawala yung bula. So ganito po yung mga idol. Kapag ang ice cream natin sobrang bula po yan, ang malabnaw po yan. Malabnaw po yung timplada natin dyan. Marami pong tubig, kunti lang kasaba. Yun po. So dapat mga idol, pag magtimpla tayo, dapat yung sakto sa lapot. Hindi naman sobrang lapot din kasi pag sobrang lapot din, mahirapan din tayo papalsahin kasi matigas po yun. Matigas po yung papalsahin natin, haluin. Yung tama lang talaga. Tulad sa akin na yung sakto-sakto lang. Yung kasaba niya, tsaka yung tubig. Sa ano kasi yan, sa kasaba, sa tubig mga idol, ang pag-control dyan. Opo. Kasi kung masyado maraming tubig tapos konti lang kasaba, yun po, malabnaw yun. Tapos pag ihalo mo na siya, imimix mo na siya, mabilis ang umangat, pero yung bula, napakaraming bula. Opo. Tapos pag umangat na siya, dumami na, habang hinahalo mo siya, hinahalo ng hinalo, umangat siya ng umangat, unti-unti na naman niyang bababa. Opo. Alam niyo ba kung bakit? Kasi yung umaangat mga idol, umaangat kung nakikita na, kung napapansin natin sa paghalo natin na umangat na, bula lang po yun, yung parang mga bula-bula niya, bula-bula. Tapos siyempre, sa katagal-tagalan na paghalo natin, kumbaga parang nag-creaming-creamy siya. So parang pawala, pawala yung bula. So magtataka ka bakit bumababa, bumababa, no? Babalik yung ice cream. So ganun po, marami nag-message sa akin yan na ganun po ang nangyayari. Ganun po mga idol. Dapat po ano, sakto po sa ano talaga. Ito, tingnan natin, oh. Oh. Sakto po sa dikit na dikit. Sakto po sa timpla, ano, sukat yung tubig, yung kasaba. Yan. Maobserbahan niyo naman yan sa lahat po ng gumagawa ng ice cream dyan na nagsisimula pa lang. Kasi marami talagang nagmi-message sa akin mga idol, nahingi ng tulong. Ano bang mga pwede yung gawin? Ganyan. So, ang ma-advise ko po sa inyo, maobserbahan nyo naman yan. Kasi siyempre sa unang gawa nyo, so ganun po ang nangyari, no? Maraming bula-bula. Parang malabnaw po siya. So sa sunod na gawa nyo, adjust nyo na yung tubig. Bawasan yung tubig, tapos yung kasaba, dagdagan nyo konti. Parang ganun lang, parang i-ano niya, parang i-match-match nyo na. Dagdagan natin ganyan para ano. Kung makukuha nyo yan, pag makukuha nyo yan, yun po, susukatin nyo na yan. Para Sa sunod yung gawa, perfect na po yung ano, yung ice cream niyo. Kasi ganun din ako dati mga idol. Hindi ko talaga ano, sasabihin ko talaga sa inyo. Ganun po ako dati sa inyo. Unang gawa ko, sobrang lapot. Sobrang lapot mga idol, sobrang lapot. Matigas, matigas siyang haluin. Napakatigas kasi kunti yung tubig ko, maraming kasaba. Sobrang lapot. Pangalawa naman, palpak pa rin kasi ano po, sobrang ano naman, lambot. Tapos yun, bulang-bula, bulang-bula, bula siya. Tapos pagka tumigas na po, pag tumigas po yung ice cream natin, magaspang. Magaspang po, no? Magaspang pagka ganun po. Mas maganda pa yung ano mga idol, mas maganda pa yung medyo malapot, yung matigas. Mas maganda pa yun kaysa malabnaw. Kasi pagka medyo malapot, matigas, hindi po magaspang yung ice cream natin. Mas maganda pa. Pero pagka yung malabnaw talaga, yun po, problema talaga yun kasi magaspang po yung ice cream natin. Tapos parang ano, hindi maganda yung ice cream, no? Tapos pag i-scoop na natin siya, hindi po siya dumidikit. Nalalaglag po. Halimbawa sa mga bata, siyempre mga bata, mga malikot yung kamay, ganyan-ganyan. Nalalaglag. Oo, nakikita namin dati, nalalaglag yung ice cream. Kahit kami mismo dati, mahirapan kaming idikit. Pag scoop namin, yan. Sa apa, mahirapan kami idikit. Patong-patong kasi ayaw dumikit. Tapos kunting ano mo lang, parang malalaglag siya. <laughs> Yun po. Naranasan namin yan. So, maraming salamat po talaga mga idol sa mga solid supporter ko, sa mga nag-subscribe sa atin. Nagpapasalamat sila sa akin dahil sa mga video ko nakakuha po sila ng ideya, no? So, nagpapasalamat din po ako sa inyo. So, maraming maraming salamat po talaga. So, sana mga idol, mayroon kayong nakuha na naman na konting ideya dito sa video natin ngayon, no? So, yun naman po. Maraming salamat po. Bye-bye.